So bali kakatapos ko lang dito mga ka-farmers mag-spray sa aking talong. So another pagpapa-recover na naman tayo dito dahil uh, uh, stress na naman itong mga tanim natin dahil sa bagyong Kristine at saka Leon. So bali nakapag-harvest ako kanina mga ka-farmers. So nasa fifty kilos lang yan o hindi inabot. So bali ano, uh, halos talaga mga class B yung mga napitas ko dito mga ka-farmers, no. So kahit class B, talagang <laughs> pinag-aagawan mo rin mga ka-farmers yung talong dahil uh, uh, kokonti po yung supply ng talong kanina sa market. So dahil uh, expect na natin yung mga ka-farmers dahil pagkatapos po ng dalawang linggong ulan o bagyo, talagang uh, maraming mga tanim na masisira. So lalo na po itong talong mga ka-farmers, so dahil kapag inulan ito ng inulan, so at saka hina, hinampas pa ng hangin, talagang magkakandalagas po yung kanyang mga bulaklak. So wala namang susunod na bunga. Kaya dito sa akin mga farmers, bali maghihintay na naman ako nito siguro mga two weeks na naman bago bumalik na naman yung mga marami niyang bunga. So may bunga pakunti-kunti, so pailan lang talaga. Ayan, uh, bali dito, update na rin po dito sa mahigit isang buwan ko mga farmers. So, parang tumigil po yung kanyang paglaki dahil uh, dalawang linggo din po na hindi ito inabunuhan. Yan. So kung gumanda lang sana mga farmers yung panahon at hindi ito binagyo, talagang sa ngayon pwede na rin itong mapipitasan dahil karamihan ng una niyang mga bula. So may tumawag kasi mga ka-farmers, no. <laughs> So ayan, ito pala mga ka-farmers yung ginamit ko, uh, fungicide na Armor at saka Telluride. Ayan, hinawakan kasi ako. Ayan, Telluride po yan. So bali yung mixing po nito mga ka-farmers ay uh, thirty milliliters po ng Telluride at saka isang kutsara po ng uh, Armor na fungicide. So bali ten grams. So ayan, dito po papakita ko sa inyo mga farmers, may nakalagay dito na ayan, eggplant. So yung mga papatay niya po ay thrips, uh, leaf hopper, fruit at shoot borer. Ayan, so fruit at saka shoot borer, pati na rin po mga farmers yung thrips. Ayan. So nakalagay dito yung ratio niya ay uh, two point zero or five point zero. So uh, twenty milliliters or nasa fifty milliliters yan mga ka-farmers. So yung bali yung Uh, ginawa ko, uh, pumagitna lang ako mga farmers. So bali ano na yun, at sa thirty milliliters. So dapat two point five lang nga. So pero okay na rin, so thirty milliliters. Yan. So doon sa kabilang area ko mga ka-farmers, bali marami doon na ano, tinamaan ng uh, bacterial wilt. Talagang ilang puno talaga yung mga namatay doon. So ito naman po yung sitaw ko. Yan. So siguro sa Lunes uh, makakapitas na ako dito pakunti-kunti. Same din po sa pipino. So simula kahapon at saka kanina, so maganda na po talaga yung panahon, umiinit na po siya. Kaya ito na naman yung pagkakataon natin na makapag-alaga ng maayos sa ating mga pananim. So alas sais na mga farmers, kung mapapansin natin sa video na medyo madilim-dilim na. Yan, dito yung pipino. So ito yung sinasabi ko mga farmers na maraming namatay dahil tinamaan po ng bacterial wilt. Ayan, tulad po niyan mga farmers, oh, wala na yan, talagang patay na yan. So iwan ko lang yung iba dito kung makaka-recover tulad niyan. So ayan. So bali kahapon naka, nakapag-apply na kami dito ng abono. So bali yung mga patay na yan, so hindi na namin yan in-applyan. Yung iba lang talaga mga farmers na ano, parang <laughs> hindi lang stress. Yan oh, maganda nga sana na yan mga farmers, oh. Yan. Ganyan na po sana yung itsura ng ating talong kung hindi lang uh, binagyo. So no, wala tayong magagawa, no. So dun sa iba na aming pananim, uh, sa kalabasa at saka sili, ampalaya. So nakakapag-apply na rin kami doon ng abono. So within five days mga ka-farmers, makaka-recover na itong mga tanim na, na maliliit pa lang. Yan. Tapos tayo dito sa ampalaya. Talaga yung ampalaya namin mga farmers noon, uh, bumans, bansot siya mga farmers, ayan, oh. Ayan. So pang ilang days yung edad nito, uh, nas, malapit na ito mga farmers mag twenty days. Yung itsura niya ganyan pa rin. <laughs> Ayan oh. Bumansot sa, <laughs> sa mga farmers. Sa dito rin, uh, sa may aming uh, sili. So marami din dito yung tinamaan ng bacterial wilt tulad po nito. Yan, patay na. So hindi na makita mga ka-farmers, madilim na. Ayan. So bali yung gagawin na lang namin dito, sunod na trabaho, so maglalagay ng mga, mga poste para po dito sa ampalaya at doon sa may sitaw. Yan.